Naglatag na ng timetable si Senate President Chiz Escudero ng impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Batay riyan, posibleng simulan ang aktual na paglilitis sa July 30. Narito po ang aking report.
Hindi minamadali at hindi rin dinedelay, sabi ni Senate President Chiz Escudero, ang mga hakbang na ginagawa ng Senado kaugnay sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, hindi tugon sa anumang panawagan ng ibang grupo o personalidad.
We are not delaying it, excuse me. We are simply proceeding with it legally, constitutionally, and in accordance with law. For us not to follow the law will in fact create more delay or more opportunities for either party to go up, question the proceedings we're undertaking, which will in turn result in more delays.
Sa timetable na ipinanukala ni Escudero, pagbalik ng sesyon sa June 2, ipepresenta ng mga kongresistang magsisilbing prosecutors ang Articles of Impeachment. Aaprubahan naman ng Senado ang revised rules of procedure para sa paglilitis. Sa June 3, manunumpa ang senator judges.
Pwede na rin pagkasunduan doon ang pag-issue ng summons na pwedeng ma-issue by June 4.
Lahat ng yan mangyayari bago mag-adjourn ang Kongreso ng June 14. Mula June 14 to 24, ang palitan ng pleadings ng prosekusyon at nasasakdal na susundan ng isang buwang pre-trial. July 28, magbubukas ang sesyon at isang araw matapos nito, manunumpa ang mga bagong halal na senador bilang bahagi ng impeachment court. July 30, ipinanukala na simulan ang paglilitis. Aaprubahan pa ng Senado ang timetable na ito.
Sa proposed calendar ng impeachment, alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon gagawin ang impeachment trial, habang alas 3 ng hapon naman magsisimula ang sesyon ng Senado. Iba ito dun sa nangyari ng Corona impeachment na alas 2 ng hapon nagsisimula ang trial at walang time limit.
Kung meron kaming sesyon, <clears throat> hindi namin pwedeng isuspended animation ang legislative work ng Senado, lalo na pag-uusapan dyan yung pinaka-importanteng piraso ng legislasyon na dapat ipasa ng Kongreso, ang taunang budget.
Ayon kay Escudero, sa ngayon wala raw planong magpatawag ng caucus o pribadong pulong ng mga senador. Pero mag-uusap daw sila ng nagmungkahi nito na si Senate Minority Leader Koko Pimentel.
Ano mang mapag-usapan namin, ganon din naman eh. Hanggat hindi kami nagre-resume, baliwala din at walang mangyayari. And unless all are actually available, then we can call one.
Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News. Pumalag ang Malacañang sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na karapatan ng taong bayan na magpakita ng galit sa gobyerno.
Katungod man na sa mga tao, no, nga ipakita ang ilahang kuan, ang ilahang kasuko.
Duna man tay constitutionally protected freedom of speech and expression sa atoang nasod. So sakto ra nga mahibal-an namo kaming mga nagatrabaho sa gobyerno kung unsay gusto sa mga tao.
Bakit naman ngayon lang? Mas marami naman din pong nangyari nung panahon ng kanyang ama. So parang ang pag-encourage po ba niya na magalit ang tao, eh meron po ba itong link doon sa sinasabing destabilization? At pinapatungkulan palagi na ang taong bayan ay dapat nang kumilos laban sa gobyerno.
Sabi pa ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi dapat nanggagaling sa pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa ang mga ganoong pahayag. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na kunin ang sagot ng bise kaugnay niyan.
Ito na ang mabibilis na balita. Bistado ang dalang ilegal na droga ng isang lalaking rider sa checkpoint sa Baras, Rizal. Batay sa investigasyon, sinita ng mga pulis ang lalaki dahil sa hindi pagsusuot ng helmet at walang plaka ang motorsiklo. Nang akma niyang kunin ang kanyang cellphone, nahulog mula sa kanyang bulsa ang isang sachet ng umano'y shabu. Nang kapkapan ng suspect, doon nakita ang isang pakete ng chocolate drink na pinagtaguan ng ilan pang umano'y shabu. Sa kabuuan, nagkakahalaga ng 170,000 ang nakumpiskang illegal na droga mula sa suspect. Pag-amin niya, iniutos lang sa kanyang i-deliver ang illegal na droga sa Pililla. Nagawa niya raw ang krimen dahil wala siyang trabaho. Mahaharap siya sa kaukulang reklamo. Dalawa ang naaresto sa checkpoint sa Barangay Diversion sa San Leonardo, Nueva Ecija matapos ding mahulihan ng illegal na droga. Nasabat sa kanila ang umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit 2,000 piso. Sa parehong barangay, tatlong suspect din na naaresto sa buy-bust. Nakuha sa kanila ang mahigit 20 gramo ng umano'y shabu at may halagang mahigit 170,000 pesos. Nasabat din sa isa sa kanila ang isang kalibre 38 na baril at mga bala. Walang pahayag ang mga suspect na mahaharap sa kaukulang reklamo.
May naitalang pagtaas ng bilang ng mga nagkatigdas sa Quezon City. Ayon sa head ng QC Epidemiology and Surveillance Unit na si Dr. Rolly Cruz, karamihan sa mga tinamaan ng tigdas sa kanilang lungsod ay hindi bakunado. Sa kanilang tala mula January hanggang February 26, 57 na ang kaso ng tigdas. Mahigit triple kumpara sa parehong panahon noong 2024. Kaya paalala ng QCESU, mahalagang kumpleto ang bakuna ng mga bata kontra tigdas. Iwasan ding makisalamuha sa mga may tigdas o kung kayo ay may sintomas na ng tigdas. Agad ding i-report sa mga otoridad kung nakakaramdam ng sintomas ng tigdas tulad ng ubo, sipon at rashes.
Marso na po bukas at simula na ng Fire Prevention Month. Kaugnay niyan, kausapin natin si Fire Superintendent Annalie Carbajal Atienza, Chief Public Information Service ng Bureau of Fire Protection. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang tanghali po, Sir Raffy, at sa lahat po ng sumusubaybay sa ating programa.
Apo, kumusta po yung paghahanda nyo kaugnay sa pagsisimula ng Fire Prevention Month bukas?
All systems go na po tayo. Bukas po ay 6 a.m. Magkakaroon po tayo ng nationwide simultaneous motorcade at syempre po ang pag-iingay ng ating mga fire truck to observe po ang ating kick-off ceremony ng Fire Prevention Month. Ang National Headquarters po, kasama ng ating officer in charge, General Jesus Fernandez, will be joining the team sa Biñan, Laguna po. Magkakaroon ng maiksing programa matapos po ang motorcade, at ito po ay dadaluhan ng ating Chief Executive Officer from the Pag-ibig Fund, si Mama Marilyn Acosta. Kasama din po natin dyan ang ating bagong Fire Safety Ambassador, ang batikang aktor po na si Sir John Arcilla.
Ano po ba yung kadalasang nababalewala o hindi na pagtutuunan ng pansin kaya nagkakasunog?
Ang atin pong nakikita sa trend ng fire incidents kung saan ay majority ay residential, negligence pa rin po ng ating mga may-ari ng tahanan. At as simple as paghugot po ng mga nakasaksak na appliances matapos po itong gamitin ay nakakaligtaan. At ganoon na rin po yung ating octopus connection. Kasama na rin po dyan yung responsible disposal ng ating mga upos ng sigarilyo. At ganoon na rin po itong mga pagsisiga sa ating bakuran kung saan ang ember or yung alipato na tinatawag ay ito po siyang lumilipad kapag nahahanginan at dumadapo na nga po sa mga light combustible material.
Pakilinaw nga po, ilang fire exits ba yung required ng BFP sa mga residential buildings at gaano po kahalaga yung pagkakaroon nito?
Depende po din yan sa size, ano, at saka sa number of floors. But at least for every room, at sana meron po siyang dalawang means of egress, entrance and exit.
Yung mga grills po na nakalagay sa mga bintana ng mga tahanan ng mga Pinoy, karamihan po merong ganyan eh. At karamihan talagang in place na siya, wala siyang bukasan. Paano po ito ina-address ng BFP?
Sa ating pong requirement ng fire code, kapag meron po tayong mga grills, kailangan po meron po siyang small opening kung saan accessible na at alam, aware ang ating mga occupants na this is for emergency exit. Kung ito naman po ay nakapadlock, at siguraduhin po na ito din ay alam ng mga occupants kung saan po ang susi. Kaya tayo po ay pinopromote natin yung edit Emergency, rather exit drill in the home, na practicein po nila paano ito gamitin.
Yun nga po, mahalaga, merong fire drill kahit sa mga tahanan. Kung sakaling maipit po sa loob ng nasusunog na bahay o gusali, ano po ba yung kailangan gawin para may tumaas yung chance na makaligtas?
Kung sila po ay nasa loob ng tahanan nila at malayo sa alam nilang exit, bumaba, gumapang lang po sa floor from 1 to 2 feet ng ating sahig. Ay maaari naman po tayong gumapang papalabas, lalo na po kung mausok na at andyan na nga po yung apoy. Siguraduhin po natin na napapractice nga po natin ito para alam natin in case pag may insidente na ng ganito, lalo't napapansin po natin kadalasan ng ganyang insidente ay madaling araw.
Very quickly lang po yung mga nagtutungo sa CR dahil alam nila may tubig doon. Recommended ho ba ito?
Incident. Yes po, kailangan po para po matuto na ang ating mga community from elders to young ones, especially po itong may mga kasamang PWD at senior citizen sa kanilang tahanan. Advice po natin, nasa ground floor na po ipwesto ang mga kwarto ng ating mga PWDs at senior citizen po.
Linawin ko lamang po yung mga nagpupunta sa CR kapag ka may sunog dahil alam nila may tubig doon. Ito po ba yung nirerekomenda ng BFP?
Maling perception po yan, na tayo ay pupunta sa CR.
Okay.
All the more tayo ay makukulong dahil alam naman po natin ang ating mga CR, napakaliit po ng bintana. Yung ventilation, lesser ang chance. So, mas mainam po talaga lumabas po tayo ng bahay.
Mahalaga po yan dahil hindi sapat talaga yung tubig para maapula ang apoy kapag nasa kulob na na lugar. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Maraming salamat po. Magandang tanghali po.
Si Fire Superintendent Annalie Carbajal Atienza ng BFP.